Wala nga tayong gaanong budget ngayon, kaya naman ito lang ang nabili ko sa palengke, 5 pirasong galunggong lang. Medyo malalaki naman at kasarapan ng sukat. Tatanggalan ko lang ng hasang at tatanggalan ko lang din ng bituka. Ganun lang naman ang pangkaraniwang ginagawa natin sa galunggong, tapos hugasan mo hanggang sa maging maayos na yung pagkakahugas. Lalagyan din natin ng asin yan kasi nga ang gagawin ko lang dyan ay piprituhin ko. At syempre hindi ko mapagkakasyahan kung yan lang ang ulamin namin. Meron ako dito halagang 10 pisong pechay. Nabili ko to kahapon pa. Nilagay ko lang sa aming ref. May nag-aani nga ng mga gulay dito sa tabi namin, eh nagtitinda sila tapos nilalako nila sa mga bahay-bahay lang. Halagang 10 piso lang eh madami na. Actually, ito nga talong na to ay binigay lang din sa akin to. Tuwing may magbibigay kasi ng gulay sa biyanan ko, binibigay lang din niya sa akin yung iba kasi nga daw eh hindi naman niya makakain. Kung minsan naman eh kumukuha lang siya ng mga ilang piraso tapos nga iaabot na nga sa amin kasi nga daw eh kung lulutuin niya lahat baka naman daw masayang lang sa dami. So naghiwa na nga lang din pala ako dito ng sibuyas na pula at 2 pirasong hinog na kamatis. At meron na rin akong bawang na nakaprepare dito. Tapos nga dito sa ating kawali eh maglalagay lang ako ng mantika. Dito nga ipiprito nga muna natin yung 5 pirasong galunggong. Salamat pala sa mga bagong followers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta dito at welcome na welcome po kayo sa Cook and Taste. Mga ilang minuto nga nakaraan eh ganito na ang itsura ng ating galunggong kaya nga hahanguin muna natin. Tapos niyan eh magpapalit lang ako ng mantika dito o magpapalit lang ako ng kawali. Nilagyan ko lang ng konting mantika. Dito nga igigisahin na nga natin itong ating mga sibuyas na pula. Habang nagluluto naman tayo dito eh gusto ko lang batiin si Ma'am Roxy Ramirez from Taguig. Maraming salamat din po pala kay Ma'am Elvira Mercado from Arayat, Pampanga. At syempre maraming maraming salamat din kay Ate Arlene Villafuerte from Soliban, Baliwag, Bulacan. Kapag oras nga ng kagipitan eh ganito lang ang ginagawa nating mga diskarte sa ulam. Hindi na tayo nag-iisip ng mga medyo mamahaling ulam. Syempre wala naman tayong pambili. Ganito na lang ang gawin natin, yung mag-isip na lang tayo ng mga kung ano-anong recipe na pwede nating lutuin. Kadalasan naman pag meron tayong stock sa ref, yun na lang yung pinaghahalo-halo natin. Sabi nga ng mga matatanda, habang maikli ang kumot, eh matutong mamaluktot. Kung iintindihin mo nga yung mga sinasabi ng matatanda noong araw, eh sigurado namang makaka-relate ka dahil nga ang mga buhay natin ngayon eh talagang pahirap ng pahirap. So sa dami ko na nga sinabi, balik na nga tayo sa pagluluto. So nilagay ko na nga lang yung kamatis kanina, nilagyan ko ng tokwa, 2 pirasong tokwa lang yon, at nilagyan ko na nga ng isang pirasong hinimay na galunggong. At nilagyan ko na nga rin ng ating talong, nilagyan ko rin yan ng pampalasa kagaya ng oyster sauce, nilagyan ko na nga rin yan ng konting paminta, at nilagyan ko na nga rin yan pala kanina ng beef broth na powder. Tapos bilang pampaalat nga, nilagyan nga natin ng 2 kutsarang patis. At yun na nga, nilagay na nga natin yung ating hiniwa-hiwang pechay kanina. Pero hindi pa rito nagtatapos yung ating kwento, este yung ating pagluluto. So nilagay na nga natin yung pechay, kailangan lang ay medyo malanta-lanta yan. Gagawin natin dyan para mabilis malanta, tatakpan muna natin yan ng mga ilang minuto. Pero syempre bago natin takpan yan, kailangan halong-halo mo yan kasi baka mamaya yung nasa ilalim ay manikit lang. Tapos lalagyan natin ng konting tubig lang, yung mga siguro mga kalahating cup na tubig lang para nga mag-steam agad yung ating niluluto. So ayan, kumatas na nga yung ating niluluto at nilagyan na nga natin ng siling haba.
So kailangan lang talaga ay meron tayong konting pampaanghang para nga masarap ang kain. At ito pa nga yung isang magpapasarap dyan. Nilagyan ko pala yan ng halagang 10 pisong toge. Pero yung toge na to ay may halong iba't ibang klaseng gulay. Ito kasi yung ginagamit sa lumpiang toge dito sa amin. Makakabili ka nito simula madaling araw hanggang sa mag-umaga na. Ito kasi yung ginagamit ng mga karinderya. So yun, ganun lang. Hanguin na nga natin at mag-plating na nga tayo. Siguro naman ay nagustuhan mo tong ginawa natin. Kaya nga kung nakarating ka pa sa part ng video na ito, baka pwedeng paki-like, share, and comment mo na rin kung taga saan ka. Para naman sa susunod, eh, ikaw yung ating mabati. Maraming maraming salamat. I love you all.